Sama kita. Hello mga tropa. Nandito ako sa kapatid ko. Oh, dumalaw ako kasi uwi kami ng Isabela, inagahan ko na. Sama ako nagtatago mga tropa eh, no? Paring Kyrie. So ano kasi ngayon mga tropa? Ah, syempre minsan lang ako dyan machat. Sinamahan ko na. So surprise namin kasi birthday ng mga best friend namin ng kabataan, yung kambal. Actually, ex niya kasi yung isa sa kambal. So ewan ko kung nandun. Kasi yung, yung kambal na ano, si Joy. Yan. Hi, shout out Joy and Julie. Ano yun? Ah, may asawa at anak na kaya bawal natin siya. Ano? Si, si Julie na lang yung pupunta namin. Eh, wala na rin yung iba namin best friend doon. Kasi yung kumare ko, Maring Ekang, nakakalis lang pala papuntang Japan. Pero nandun yung founder namin, yung isang best friend namin. Si Maring Oreo. So pumunta kami mamaya sa Senate, mga tropa. So dinanan ko siya sa bayan. So sumag sa kapatid ko, mga tropa. So surprise. Bibili niya ng ano, mga pagkain. Maraming pera to si paring kay. So yan. So ganun talaga yung mga ano, kahit matagal na kayong hindi nagkikita. Alam niyo, madalang kami magkita-kita. Kundi months, years, decades, yon. Yung mga magkakaibigan tropa, kahit di kayo nagkikita-kita ng years, lalo na pag may pamilya kayo, at least minsan kayo magkita-kita. Alam niyo, magkakaibigan pa rin kayo. Kasi pag tumanda ka, maniniwala ka na, mas importante yung kokonti yung kaibigan kaysa sa madami. Maniwala kayo sa akin. Kasi habang tumatanda kayo, nawawala yung mga kaibigan. Pero kukonti yung natitirang tunay. Kaya, yun lang. <laughs> Ayan, dala mo namin sa kapatid ko ang Isabela. So after nito, yan, bibili si kayo ng mga ano. Ewan ko kung anong bibili nito. Tapos pupunta na kami sa Senate. Malapit lang naman dito yon. So ano, Baliches naman to. Kita na lang kami. Mamaya makikilala nyo yung birthday girl. Si Julie Joy. Saka si, ano yung pangalan na, ni Joy na isa? Julie Joy saka? Marilu. Mary Joy. Marilu Joy, yan. Tapos si Maring Oreo. So ewan ko na doon inaanak ko yung panganay niya. Wala na kasi si Mang Don saka si Ekang. Mga tropa namin. Saka ibang, nasa ibang bansa na. So yun lang mga tropa.
Kasi mga tropa, naghahanap tayo. Ito kasi tayo mga tropa sa ano, sa Kyrie. Kasi nakakaya natin yung mga ate, matutulog mga tropa. Kasi sana pag-ajuman ko sana mga tropa. Yan, sa Senate mga tropa, ganyan lang kami tropa. Kasi sa mga tropa. Yun lang. Sa likod.
Dapat sasayaw din ako mga tropa. Nakaka-L S S S S S. <laughs> Hello mga tropa. So yan, nakabili na kami ng cake. Yung ano namin, you know, major sponsor. Pero, iyan.
Baka durog na. Silipin ko kaya, no?
Mamaya, pa, ay pag-alis natin, kapitan mo na lang. So mga tropa kami, kakahanap namin ng pansit. So mula Novaliches, inabot kami kung bago nakahanap. So may bago ako nakita yan. Dito sa Elliot, parang bago lang to mga tropa. Kasi kapatid ko dito na yung banda, malapit na siya eh. Yung sa ginagawang S M. Dito yung S M Bagumbong pre, konti na lang. Ayan yung, dyan yung S M Bagumbong mga tropa. So, pag ano.
Hindi, hindi, hindi.
Hello mga tropa. So, andito na. At na-surprise yung best friend namin, yung birthday girl, yung isa sa kambal. Ayan. I-blow mo muna bago mo i-job. Ayan, surprise. So, ito yung mga anak ng kumare ko. Yung dalawang, yung kambal. Si Marco saka si Marsha. Yung nandun pa tayo inaanak ko. Ooh. Oh, happy birthday to you. Ting, ting, ting. Happy birthday to you. Ting, ting, ting. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Gisado at saka
Ting, ting, ting. Ah, tala, surprise ka? Ano masasabi mo? Surprise!
Surprise! Nakakainis! Walang masabi!
Ah. Ayan. Surprise namin siya.
Inaanak na rin kita ngayon?
Malakas sa akin. Yun lang. One, two, ready, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Tol Julie. Wish na.
Thank you!
Happy birthday sa isang kambal. Happy birthday, Joy. Wala ka dito. Ayan, we wish ka na lang namin. Oh, wish na.
I-wish ka na lang namin, okay? Ako na mag-wish.
One, two.
Ah, wish mo na lang siya.
Yay! Anak ng tete. <laughs> Uy, mga tropa, grabe yung wish niya. Siguro yung wish nito, love life o kaya long life. Yung mga ganun, grabe ang haba. Ayan. So, sinurprise namin yung best friend namin ng mga kabataan namin.
Career na lang.
Ayan. So, wala dito, Joy. Joy, happy <laughs> birthday na lang, ha? Ayan. Kasama ko si paring ka. Uy, nasa na iba namin mga tropa. Humabol na kayo, ha? Bye.
So ayan na yung chismisan namin mga tropa kasama si Maring Oreo na inabot ng anim na oras. Ang tagal na chismisan. So yun lang yung vlog natin for today. Once again, happy birthday Kambal. Thank you paring Kyrie. Ayan. See you on my next vlog. Bye!